Kapong ka! Kapong ka! Thailand, Thailand ang Philippines! Kapong ka! Kapong siya! Ano po, igat, pang native po tayo. Tapos, chicken, uh, frog skin na ginawang chicharon, chicha worm, tapos uh, dinosaur, joke, uh, ano po to, pugo.
So yun mga food lover, dito sa Ugbo Tondo, meron din sila ditong scallops at mga fresh na oysters. At meron din sila ditong igat, para siyang ahas oh. <laughs> Grabe, igat sa Ugbo. Meron din sila ditong palakang bukid. Ito malinis naman to. Ayan, dress na siya. Wala na siyang balat. At kita-kita nyo naman, no, fresh. At syempre kung meron silang tindang frog, meron din sila ditong tindang frog skin. Ito yung balat ng palaka. So walang tapon yung palaka kasi pati ultimo pati yung balat niya eh pinagkakakitaan din. At syempre kung nag-aalaga kayo ng butiki, tarantula, arwana, hindi mawawala dito yung super worm. Ito yung deep fried chicha worm nila dito. So try natin ito mamaya at malalaman natin kung ano ang lasa. At kung mahilig naman kayo sa panabong na manok, meron sila ditong panabong. <laughs> Hindi, meron sila ditong pugo. Ayan, may fried pugo sila dito mga food lover. Pang-ulam, pang-pulutan, pang food trip. Ayan. So yun mga food lover, kasama natin yung mga batang Tondo. Kaway kayo dyan. Try na natin tong chicha worm nila at saka frog skin. Try natin. Ang ini-expect ko dito, may malalasahan akong kakaiba. Pero tingnan natin. Di naman malansa eh. Wala siyang lansa. At saka, amoy siyang binusa. Para lang sa lasang chichirya na nabibili natin yung tigpipiso. Malutong.
Ma'am Shi!
Masarap pala to.
Magkaiba, Chia, Anchi!
Ang sarap nyo. Oh. Try nyo ito mga food lovers sa Ugbo Tondo. Ito yung pinagmamalaki nila dito. Ang chicha worm. Ang sarap. Para lang din siyang ano, lasang binusa.
Green peas.
Parang green peas na rin. Tama. Para siyang green peas. Sarap. O tingnan natin kung malutong.
Nabasa nila sa
Wala rin siyang lansa. Para lang siyang balat ng isda.
Exotic food, madam, o, tara na, kapong ka! Chicha worm po, frog skin chicharon.
Masarap. Balat ng palaka. Mm. Sarap ah.
Baloto.
Yung malutong. Sarap. Mabusisi lang na yung pagluluto para matanggal yung lasa. Pero
Sulit talaga yun lang.
sulit, malinis, malutong,
Pachups Diner, sir.
at medyo mahal. <laughs> Chicha worm mga food lover. Ang huling subo.
Mmm. Wow.
Sa pagpunta nga namin dito sa Ugbo Tondo ay napakasaya at napakasarap ng naging experience namin na para ka talagang nakapunta sa paraiso ng mga street food. Kaya naman alamin natin ang feedback ng mga ka-food lover natin dito.
The best. Ang sarap po. Masarap mga pagkain dito. Tsaka, ang lulupit. <laughs> Ang lulupit ng mga luto. Napakasarap.
Na-enjoy po namin dito sa Ugbo. Very happy kami sa experience yon. Nalibot namin lahat, try nyo po, pati lalo na to kasi sarap.
Kita-kita naman, daming nakain eh. Masarap and ano, na-try namin almost everything, you know? Almost everything. And masarap siyang pang finale sa mga sa Ugbo and mas, mas, mas malapit siya sa entrance. <laughs> Kaya, yon.
So yun mga food lover, maraming salamat sa muling pagsama sa amin dito sa Ugbo. Uh, talaga namang nagsasarapan at magulo man, pero good sa mga pagkain nila dito mga food lover. So Merry Christmas at maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa muli, paalam!
<laughs>